Paano nasangkot ang anak ng isang kilalang bilyonaryo sa Pilipinas sa isang krimen na magpasahanggang ngayon ay naging palaisipan sa marami? September 17, 2021, bandang alas 8:30 ng gabi nang dumating ang magkasintahang Bree Jonson at Julian Ongpin sa San Juan, La Union. Dumiretso sila sa Flotsam Jetsam Hotel upang doon magpalipas ng gabi. Pumunta si Bree sa La Union dahil may plano itong magdaos ng isang art exhibit Disyembre ng parehong taon. Sinabi pa niya sa kanyang ina na halos na ibenta na niya lahat ng kanyang mga paintings. Nagalak ang magaling na artist dahil malaking tulong umano ito sa pangarap niyang magtayo ng art gallery o studio sa nasabing probinsya. Ngunit ang pangarap na ito ni Bree ay hindi na niya masisilayan dahil sa gabing yon ay magtatapos ang kanyang buhay. At ang malaking misteryo, ano nga kaya ang totoong nangyari sa loob ng kwarto ni Bree Jonson at Julian Ongpin madaling araw noong September 18, 2021?